Hanggang na yun, five years na siya, wala siyang trabaho na yun. Mag-smoke na siya, barkada, tapos para sa gas motor, para sa kanya. Pero para sa bata, wala.
Pinalayas kayo.
Opo, kasi sir, ayoko na. Or does not help me. Or is not a good father.
Hindi sumusuporta.
Wala, sir. Ako na lang. On this time, even you do not give up lying, you tell me in messenger now, you will be good, you will be not liar.
Ana, this I know you, Ana. Ana, you
And now also, you know, shame a little bit.
Subukan po namin na pagbatiin kayo, hiwalayan niya ang kanyang mga magulang, sa kamag-anak, sa malayong lugar at magkaroon siya ng trabaho na maayos at paparehab natin siya. Our reporter will accompany to the mayor's office and let's square these things out. twenty plus ten, thirty.
God bless you.
Merienda muna kayo.
Salamat.
Opo, opo.
God bless you po. You help.
Ingat po, ha.
January thirteen, bugbog bata again.
January thirteen, how possible you bugbog again? Mm. When I go barangay already, I silent eh. How possible you are talking very too much lie? Ana, we need lie detector in this place. Uy.
Ayaw niya siya mabigay sa akin. Bata.
We are very happy, Ana.
Yung pamilya, wala na bibigay sa akin. Ako na lang, parang mamlimos gagawin ko, ganun bata kumain lahat. Ayaw ko na malapit siya sa akin. Hanggang ngayon, sinungaling siya na siya. Ako, mamuli na ako dito because of the company cover all the ticket of the kids and me. You are not paying aeroplane, remember.
How about me? Because of my good job, I perfect the inventory.
They say, kapag married, uh, you married, you go Philippines.
They give me. Imagine, Ana, me, I teach you English.
Lahat gastos, kumpanya na lang.
I show you with the big people.
Hindi na siya.
Now you eating me by the one I show you.
Pero na yun, na yun, ayaw ko na. You never come in my kids and me.
Okay, why happy ka
You never come in my kids and me.
Pwede po lumal...
Pero sir, ah, kaya po din tayo nandito is we'd like to ask you kung ah, willing ka to go on a rehab.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kung ako po talaga, gusto ko po magkaayos po kaming pamilya. Dahil po siya, hindi niya po inisip yung mga anak namin. Inisip ko po yung mga anak ko dahil po napamahal na po sila sa akin. Dati po nasa ibang bansa ako, hindi pa po sila napapamahal. Okay lang po eh. Kaya po, alam niyo po, nung nagkasama po kami, hindi po kami magkasama po natutulog. Dahil pinapractice ko po yung sarili ko po. Pag aalis na naman po ako, kasi mahirap po sa isang tatay, na aalis ka po, na O F W ka, na magkakasakit ka man, ano man po, wala pong mag-ano sa'yo. Dahil ayoko po yung kamukha po ng iba, na pag umalis po sila, sinasayang po nila yung pagkakataon. Kasi po ako po talaga, ma'am, talagang workaholic po ako, yung nape-perfect ko po yung, wala man po sa itsura ko, ma'am, pero pag uh, tagalan po, tinry nila ako, ma'am, nape-perfect ko po, ma'am. Talaga pong pinagtutunan ko yung pansin, kahit hindi ako matulog, hindi po ako magtalangalian. Yun, ma'am, ginagawa ko lahat, ma'am. Kaya lang, ma'am, Pag nagtrabaho, ma'am, darating ako, walang pagkain. Kumain na sila. Puro padaldal. Ganun po. Pero ma'am, ayoko kasi magsalitang ganito. Ayoko po sila sirain. Ayoko po siyang sirain, ma'am. Kahit po ako na lang masisira, ma'am.
Kailangan po andito tayo kasi gusto nating maayos. Hindi kung sa tingin po ninyo yung relasyon mo sa iyong husband hindi na maayos. Yung man lang relasyon ninyo bilang magulang sa mga anak ninyo, ayusin natin. Narinig na po natin si Kuya. He is willing to submit himself for a rehabilitation. So, malaking hakbang na po yon sa kanya. At tanggap niya po yung mali niya. Narinig naman po natin. May mali siya at inaako niya yung kamalian na yon at tinatanggap niya. Pero kung patuloy po yung paninisi, pagsasabi ng hindi maganda sa inyong partner, uh, hindi po siya nakakatulong, ate, no?
I living together with him, pero I living like a single mother. All munisipyo kilala sa akin. I getting money from here. Mayor Jing lahat tutulog sa akin. That's my decision po, ma'am.
Ngayon po, tatanungin po namin kayo ulit. Ano po ang gusto niyo?
Opo. Gusto ko, I will ask Sir Raffy Tulfo to help me to find simple place. Basta I have a money, give it to me, my Sir Raffy Tulfo. The time uh, on August two. So I will return back the money to Sir Raffy Tulfo. Then Sir Raffy Tulfo, can you help me please to leave place?
Gusto nyo po magstay here in uh,
Pora?
Opo.
Porac or do you want other places like?
Other place po, ma'am.
Si Senator,
Please ask uh, Sir Raffy Tulfo to help me simple house. I will return the money, the one they give me. Ayoko na ibalik si sa kanya. Ayoko na. I will live like a single mother. I take care of my kids my own. That's what I want.
ang tinitignan din namin sa iyo bago ka namin pakawalan para lumipat, eh, yung kaya mo na rin tumayo sa sarili mong paa.
So again, ma'am, ang final decision is magstay kayo in Porac, but different house. We look for a house na livable, uh, malapit sa school.
Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay.
Yun na lang.
Si Sir Pedro po is uh, nagsabi siya kanina na willing na po siyang uh, magpa-rehab. Kumbaga po, surrender siya. And the uh, M S W D O of Porac is willing to assist na i-turn over po sa isang rehab uh, place.
And then after six months for, for sure, si Mega Rehab na i-turn over naman po siya for ano po, uh, aftercare program na po namin siya.
Mm-hmm.
Sa ngayon, hindi naman po namin masasabi pa kung ano yung mga aftercare program namin nakaano sa kanya kasi depende po yan sa magiging assessment din po ng mga social worker sa rehabilitation center. So, yun po muna kay sir.
Pero ito naman si Sir yata is uh, willing siya to work again, syempre to provide na rin na to the family. And siguro ma ma-assist natin to reintegrate back in the community and to provide uh, work naman para kay Sir Pedro.
Yes po. Yes po. Kasama po yun sa aftercare program naman po.
Mm-hmm.
Take care of herself uh, very well. Just anything happen, just always I'm in his back. Parati po akong nasa likuran niya. Kahit po anong mangyari at uh, parati po niyang uh, sabihin sa mga anak ko tsaka sa sarili niya na mahal, mahal, mahal na mahal ko po sila. Kahit ano man po yung ginawa nila sa akin o ano man po yung nangyari, in wala ko akong sakit ng loob dahil alam ko po yung sa taas po, siya ho lahat nakakalam. Sa mga mensahe ko lang po sa mga anak ko, ako po yung tatay pa rin po nila. Alam mo nila na sweet po akong tatay, mapagmahal po akong tatay, mapag uh, bonding po akong tatay. At pasensya na po sila dahil palis man po ako, last medical ko na po yung ano ko, sinira niya po yung sana pong mabibigay ko pong maganda pong kinabukasan po sa mga anak ko. Pero yun po siguro yung kapalaran ko, kaya mahal na mahal ko po sila. At pag po sila nagkapamilya, mapiliin po nila yung asawa po na tama po sa kanila. Tsaka po yung huwag po nilang pababayaan pag-aaral nila. Ang maipapangako ko po sa mga anak ko, yun po, gagawin ko po yung makakaya ko para po pag bumangon po ako, maibabangon ko rin po sila. Wala pong maiiwan kahit po isa. Pasensya na po.
My message is, God, He help you, we pray for you.
When,
Because me, I have no one. You know what? One month He ignore us. One month.
how can I ignore you? The rules already say.
And just God, He help you, we pray for you. Stay away from us. Thank you so much.
Hi! How are you? Uh, ay, tignan nyo. Oh, tignan si Alan, oh. Opo, ay. Opo, mahal na mahal po ako ng mga yan. Napataba ko po sila, pinababayaan ko po sila, pero napataba ko po silang ganito yung mga anak ko, ah. Ito po ang tatay na hindi po nagsusustento, pinababayaan po yung mga anak niya, pero matataba.
That you need to tell the truth.
I already, I tell the truth. You know the truth, no? You know, tatay, tatay, love you. He love you all.
Bye.
Haga. Haga.
Tatay will go now. No more see tatay. Ha? Who you love? Mamam, tatay?
You are busy me. You're talking back. You're talking.
Yan, uh, Miss Sana, kagaya po ng nakaugalian na, ito pong tulong na ito ay pinapaabot po ng ating uh, local chief executive, Honorable, uh, Honorable Jaime Jing B. Capil, at uh, magamit niyo po ito para, uh, para sa inyo po at sa inyo pong mga anak. Patuloy at sisiguraduhin po namin na patuloy pong uh, magbibigay po ng assistance ang ating pong uh, Municipality of Porac, Pampanga po.
Salamat po. It's so amazing. Thank you so much and God bless you, Sir Raffy Tulfo. And also, no one is beside me before, but now he's the one. Today I'm here because of Sir Raffy Tulfo, for me and for my kids. So thank you so much for everything, being there for me and for my kids. God bless you.
Don't worry, ma'am. Ah, yung assistance po ni Idol Raffy is hindi po mag, ah, titigil dito. Patuloy po kami magmo-monitor ah, sa'yo at sa mga anak mo po.
Ma'am, kamusta po kayo ng mga anak po ninyo ngayon?
Okay na po, may kasi ito na lang mas maganda pa bata. I choose to be like this.
So the update is uh, you, you're no longer staying in your uh, husband's house, right?
Opo, kasi ayaw nga sila. Ayaw nga sila makita bata. Tsaka ako, bibilis na ako dalawang araw pagkatapos lipat na bahay.
Alam ba niya kung saan kayo nakatira ngayon?
Opo.
Yung asawa po ninyo, kamusta naman siya ngayon? Anong may pagbabago ba sa kanya?
Wala. Okay na kasi happy na siya. Kasi na yon, ano gusto niya gawin niya siya, free na siya. Kasi sabi niya, accept me like who I am. And I'm sorry. Pero yung sorry niya, accept me. I can find a woman that she accept me look like who I am and she she can take care of me. I said, okay, good luck.
Okay.
Pero ayaw niya siya makita bata. Kasi ayaw niya pamilya. Thanks to Sir Raffy Tulfo, they're going to school now. We will stay here. God knows. I can make my kids study in one day. You will regret it that I will know. Kapag uh, kasama siya, alam niya siya hindi pwede magagamit na siya yung marijuana at saka. So, yung choice niya, freedom.
So, do you have a work right now or how you plan to uh, take care of your kids now?
Right now, I am I don't have any work. I just sending school the kids. I'm using the Senator Raffy Tulfo, the big blessing give it to me last time. I'm just using that. I pay five months, three thousand every month, but I already pay five months now.
Paano kung sakali naubos mo na yung binigay sa'yo ni Idol Raffy? Ano ang uh, susunod mong plano?
I will try to find something work uh, when they go to school all. Barangay give me to help me to bring my things here because the water is cut there. The father, he say I work but he doesn't pay bill, doesn't give feed, just for himself only. Ginagamit na siya pera para sa kanya. So the water bottle na siya. Pagkatapos lipat na dito, may tulog na sa akin yung barangay Bausi. Sabi niya yung Bausi, sabi, magalit si Kap. Tanggal na siya yung trabaho niya.
Peter, tanungin naman natin si Kuya Peter. Ano ang uh, masasabi mo, Kuya, na kayo ay lumipat na? Okay lang ba sa'yo na uh, nasa malayo na kayo kasama mo yung mga kapatid mo?
Opo, kasi kapag nandun po kami, mahihirapan kami. Hindi po po kami makakatira doon eh kasi wala pong tubig eh. Hindi nga binayaran pa yung tubig. Tsaka yung Anong mangyayari? Baka anong gagawin nila? Yung pamilya, may gagawin sila. Tapos hindi namin alam. Hindi kami makaaral doon kasi alam ng ibang tao sa doon po sa Porac.
So ngayon, ma'am, nailipat mo na sila lahat ng school.
Opo, ma'am. Bago na lang yung eskwela, eskwela. Salamat si Senator Raffy Tulfo.
Uh, Sir Raffy, gusto ko lang sabihin na salamat sa lahat ng pinagtulong niyo sa amin. It's a true blessing to see you, Raffy. Yung una, yung nakita ko kayo, Raffy, nagulat po ako. <laughs> Hindi ako makasabi. Sinabi ko, Ma, Sir Raffy, ma. Yung nanay ko po, nagulat po. So, thank you po, Sir Raffy.
Ah, Ma'am Hana, pwede po bang kaming ipakita niyo sa amin yung bahay ninyo?
Sige po, ma'am. Ganito na lang ito po.
Ito ang, ah, ito ang kwarto po ninyo.
Sige po. Opo.
So ilan po ang ah, natutulog po dito?
Eh, dito hindi natulog. Eh, basta yung gamit.
Dito muna.
Opo, yung...
Okay. Saan po kayo natutulog na anim?
Opo, ma'am.
Ilan lahat ang kwarto niyo po dito sa bahay?
Ah, three room po. Three room, isang kitchen, isang banyo po.
Three room. Okay, so malaki pala.
Yung kitchen po, ito na lang po.
Okay, meron kayong ah, tubig.
Opo, nawasa po, meron po.
Okay. So, mak- nakita namin, no, itong bahay ninyo saktong-sakto for family of six.
Opo, ma'am.
Hindi kayo masikip at ah, maluwag po sa inyo at may sarili pa kayong kusina, kaya maganda.
Opo. Opo, ma'am.
Okay, ito, mula po dito sa inyong uh, inuupahan, yung eskwelahan, gaano po kalapit? Lakad lang.
Opo. Ito yung kambal niya. Three years old sila po.
Okay, pagdating ng five, magi-kindergarten na.
Opo. Next year po, mag uh, four years opo, ma'am.
Ah, next year na.
I will just put them and I can work next year. Pero na yun, I cannot because I need to see them.
So, siguro makikita namin sa by next year, pag ikaw kayo ay ah, naka-recover na, may trabaho na, unti-unti, makukumpleto nyo na yung mga furniture sa bahay.
Opo. God knows. <laughs> Senator Raffy Tulfo, God bless you. More blessed to come at you. The one you give to me, the big blessing, I pay five months, three thousand for the rental, the house. Then I, s- I buy uniform. We are using for the food.
And almost thank you so much because of you. We are like this now. God bless you po. We almost hopeless, but now we are very, very happy because of you. Thank you so much. God bless
Thank you po.
Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na